The whole script, and then reread, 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 and then uh, I, I was acting alone. I was uh, doing my lines. Okay naman.
Can, can you share us about your character?
Well, I'm a police, uh, my, my character is a policeman about to retire. And uh, dalawa yung story namin dito actually. Yung anak ko si Elijah, siya naman yung budding policeman. Hi, Junard! <laughs> Ikaw ba yan?
Oh, yun nga, nakita ko siya rin.
<laughs>
Marites University.
Nice to see you. Namiss ko, namiss ko talaga kayo, no?
Reunion, reunion. Reunion.
Naiyak ako. Na.
Ay!
Welcome back. I miss you guys.
<laughs> Kanina ka pa.
So Richard, matagal ka na sa mundo ng
Emotional.
Uy!
public service.
Oo.
<laughs>
Hindi, namiss ko kayo
Anong differ
Oo nga.
talaga eh.
anong difference ng public service sa
Iba ang showbiz press.
J N, oh.
showbiz industry? Lalo ngayon napaiyak ka namin.
Ah.
Oo, kaya nga nagulat kami.
<laughs>
Sobrang ang dami palang emotions sa kinakarga.
Yes.
Uh,
Umiyak si M J.
Umiyak si ano, Richard. Oh, siyempre miss tayo.
Oo.
namiss ko talaga kayo.
Na-miss niya tayo.
Thank you, thank you.
Tagal-tagal kong artista, di ba?
Oo.
Diyos ko, anong nangyari sa
Ayan, ako ang daming dumalaan ng memories eh.
Flashback.
<laughs>
Anyways, <laughs> ah, masarap, masarap bumalik sa, sa, sa home turf. You know, seeing you guys, tagal ko kayo nakatrabaho and then I'm seeing you again. It's wonderful. Ah, anong difference? Masarap sa, masaya sa pelikula. Actually, sa politics, masaya lang yung politics pag nandun ka na sa ano mo, sa district mo. Kasi you're able to, you're able to bring projects, nadadala mo yung mga, yung mga, mga programs para sa mga tao. Pero in Congress, okay lang. It's like, it's like school, pero iba pag nasa bahay ka. Sa, dito naman sa showbiz, may miss yung mga chika-chika. Oh, hindi talaga. No? It's nice to, it's nice to be with you guys. Yeah.
Ba't natagalan, Richard? Pagbabalik mo, ba't natagalan? Talagang ito ba yun?
Ah, uh, nagtagal kasi, di ba nag-mayor pa ako? In fact, last movie na ginawa ko, mayor pa ako noon.
Corruption.
Okay lang kasi ano naman eh, ah, movie naman. So, it's a, it's a wonderful time to, to be back in my, in my, uh, my, uh, my own turf as an actor.
Yun nga. How's the atmosphere at work in Congress ngayon? Kasi nasa
Buti na lang recess kami ngayon. Diba? So, pahinga muna. Kaya medyo tahimik ang Congress ngayon. Senate lang ang maingay. Pero,
the group chats. May group chats ba?
wala, hindi ko, hindi, meron, may maraming group pero hindi ko binabasa. Uh, usually tahimik lahat eh.
Oo. Because of what?
Uh, tahi-tahimik lahat sa, sa, sa Congress ngayon.
<laughs> Okay. How, and then with this one, o- kumbaga, how was it working with Elijah?
It's wonderful nung hindi ko pa nakatrabaho si Elijah before. So, nung sinabi sa akin, ito si Elijah, ganito siya. Sabi ko, oh, ang galing pala. And then, I had a time to watch yung play niya. Pinanood ko sa Ateneo. Sabi ko, ang galing pala to ah. Galing. Silang dalawa ni Agot Isidro.
Oo, the guitar.
Nakita.
The Guitarist. Uh, And then, uh, nung binabasa ko yung script, sabi ko, ang ganda. And when we started working kami ni Elijah, galing, galing, magaling si Bagets.
Did you feel like you missed acting and then and then uh-huh.
I, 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 I missed it. I missed it. I missed it. Uh, in fact, yung first two days ko, sabi ko kay Pia, yung manager ko, Pia, sabi ko, kailangan ko mag-warm up kasi ang tagal kong hindi nag, nag-artista. Alam mo yung trabaho namin, we memorize pages and pages of lines. Sabi ko, I haven't done that in a long time. So, yung first two days, parang hirap na hirap ako mag-memorize, no? Until nakuha ko ulit yung routine.
How how did you ano, nag ano?
My co-actors. It's an experience for me that I will forever treasure at hindi ko siya makakalimutan. And eh, it's not the first time na nagkaroon ako ng theatrical film. It was three years or two years ago. At hindi ko siya napuntahan. At sobrang saya ko na nandito ako ngayon at nakikita ko kayo, especially with my co-actors. Sobrang generous nila. Laging may pa-chicken joy. <laughs> Si Kong. Yeah, sobrang, as- ayun. Ako yung very, ano, very bunso ako nung, ano, nung ah, shoot namin. Talagang naalagaan po ako ng sobra. Hindi ako napabayaan. Kaya sobrang pinagmamalaki ko po itong film na to sa lahat, lalong-lalo na sa family ko. And I remember, Direk, kinakwento kayo ng kapatid ko, si Stephanie Raz, na naka-work niya kayo. Sobrang saya siya. Sobrang, sobrang ganda ng production. And it was one of my prayers na maka-work ang Rein Enter- Entertainment, honestly. And yeah, it's happening. It happened now. And it's happening right now. Yeah. Maraming maraming salamat.
And lastly, of course, kay Direk. Direk, I know this is, I don't know if this is your first time to work th- with, yes, diba?
First time, ma'am.
So let us know your discoveries working with this uh, cast.
Ah, ano, ah, napakalaking pribilehiyo. Um, actually, we got good news just the other day na may will be in a film festival in Italy next week.
Wow, congrats!
So, um, yun yung good news, no? Yung bad news, hindi tayo pupunta doon, no? Yung pelikula lang. Yung pelikula lang. Um, pero um, we wanna thank Viva. Immediately, meron tayong play date. Uh, we thought we would go around muna, no? Kasi it's hopefully will be showing all over the world. Pero pinaka-importante sa amin mapanood ng mga kababayan natin. Um, and it's really a, a product of all of us. No? Para lang akong konduktor, no? Na conductor na yung galing at yung talento na nilagay sa harapan ko, matimpla ko lang rin ng tama. Kanina nabanggit ko yung mga magagaling na nagsulat. We're working with a brilliant um, uh, musical director um, who's in Germany. So, ganun yung teknolohiya. Araw-araw kausap ko siya, nasa Germany siya. Um, Uh, si Jose uh, Buencamino, we're working with a brilliant sound designer. Um, we're working with a brilliant uh, colorist, a direct um, cinematographer, uh, yung fight choreographer natin, yung visual effects team, yung makeup. Um, ako ma'am, ano talaga ako, I'm in love with ano, cinema. Uh, twelve years ho ako na nag, nag-aral at nagturo bago ko naging isang director. And um, I'm so happy na lahat ng elemento ng cinema na a large part is you, kayo, no? Na we're able to put it together because we have this movie. So sa akin, sentimental uh, in the sense na yung sinabi mo, Angela, yung pelikula is something very special. Eh. Sabi ko nga kanina, it's poetry, it's literature, it's photography, it's a painting. So I'm excited na mapanood ng mga kababayan natin yung, yung gawa natin, not just here but all over the world. To just see the privilege of seeing these talented um, actors, tsaka yung likha ng mga nasa likod. So I'm excited dahil ang promise namin ni Cong sa premiere, lahat rin ng crew, lahat, kahit ang catering at saka tagahila ng kable at saka taga ano ng payong, dadalhin namin sa premiere because we want them to see this movie that we all made together.
Wow! Congratulations, Direk. At ngayon pa lang, good luck on your movie. Thank you so much.
Okay, thank you so much, Tita Aster. It's so nice to hear all of your stories. It makes us more excited, di ba, to see Salvageland. Thank you so much, everybody. Okay, moving on, let's hear from the Philippine Star. We have Charmy.
Hello. Um, so for Direk, ano po yung mga social and political issues ang na-tackle sa movie na relevant nowadays?
Ako, napaka-relevant niya because um, pagbukas ko na lang ng, ng pagpindot ko ng YouTube ng isang araw, nakita ko nasa kalye si Elijah eh. Uh, nakikibaka. Um, and it's exactly, it's exactly yung tema ng ating pelikula. Um, ang pelikula natin ay tungkol sa isang pulis na gusto mag-retire at gusto niya tahimik na lang yung buhay. Pag may nakita siya, pipikit siya o kaya titingin sa ibang direksyon. Pero meron siyang isang anak na pinalaki niya ng tama. So lumalaban sa kanya. Yung anak niyang yon, ayaw niya nung tulad ng dati. Ayaw niya ng status quo. Gusto niya pagbabago. So sa akin, sa lahat ng larangan, no, sa trabaho natin, sa industriya, sa politika, sa pamilya, sa negosyo, lagi sa akin nagbabanggaan yung old and the new. At ang sarap panoorin ng banggaang yun. Madali kasi yung mali at tama eh. Yung magnakaw, mali yun.
Pero paano yun kung magnanakaw ka dahil may sakit yung anak mo? Paano kung yung nanakawan mo, salbahe, masamang tao? Paano kung walang nakatingin? So ang sarap paglaruan ng konsepto na kung yung isang lugar tulad ng Salvageland, wala nang batas. Walang batas. Walang pananagutan. Paano kung lahat tayo, naiwan na lang tayo sa ating mga konsensya? Mabuti pa rin ba tayong mga tao? So yun sa akin yung pinagdaanan ng bawat character. Walang pulis, walang kriminal, walang huwes. Pag wala lahat yun, mabuti pa rin ba tayong tao? So sa akin, that's something interesting na pinag-uusapan ng pelikula at makikita niyo lahat ng characters pinagdadaanan.
Anyone from the cast na would like to?
Well, may, may, ano, may, may social relevance, no? Uh, in the midst of all that's happening now, corruption, blaming people, dito sa, sa movie na yun, pinakita rin yung corruption nung trabaho namin, yung agency na pinagtatrabaho namin, meron din corruption sa loob namin. So hindi na siya on a, on a larger scale, but on the scale na kung nasaan kami at that present time. Kung ano yung ginagawa namin, how we, how we handle problems such as that. No? And then, dating yung may dumating na masamang tao, how do you treat them? Anong relevance sa trabaho namin? Tapos, ano yung ginagawa ng corruption ng mga masamang tao doon sa sistema namin? So, these are the things na tumatakbo sa, sa pelikula. So, it makes you think, it makes you ask questions. Bakit ganito? Anong gagawin natin? So, doon pumapasok yung character ni Elijah na, hindi, kailangan baguhin natin itong sistema natin. Kaya natin ayusin to. As a father naman na galing sa mahabang serbisyo, magulo yan, anak. Pwede naman na isolve mo muna yung problema, tapos lumayo ka na. Huwag ka na sumama sa, don't, don't, don't make, take the extra step na sasama ka pa ba sa gulo, baka may mangyari pa sa'yo. Pwede naman na gawin mo yung trabaho mo, pagtapos na, tumabi ka na, tahimik yung buhay. So, may, may mga ganun. It makes you think, ano pa talaga dapat natin gawin? So, I will leave you with that. So, yan yung title ng Salvageland.
Dagdag ko lang, sorry. Nandyan yung producer na mga strong women, no? And um, part nung, nung kwento, siguro pwede ko na i-reveal, no? Pasa ko yung mikropono kay Cindy. Si Cindy kasi yung whistleblower dito eh. So yung whistleblower, yung witness na had the courage to stand up is a woman. So yun yung napakagandang tahi nung kwento at yun yung pinotektahan nung anak. Kaya nag-away silang mag-ama. So napakaganda nung, nung revelation tsaka nung role and the quiet strength of uh, the character of, of Cindy. Yeah. Baka gusto mo ikwento konti.
Pero, yan.
Yan na eh, Direk.
Pero no spoilers, ha? No spoilers.
De, pero um, tama si Direk. Ang ganda-ganda po nung character ko dito. Sobrang bigat po nung character. Pero, um, ano ba? Actually, gustong-gusto ko yung character ko kasi nakita mo yung strength ng isang babae doon na gustong lumaban.
Sabi parang gaano kahirap, di ba?
Yes.
Kasi sinimulan natin. Napakahirap tumakbo.
<laughs> Ayun, puro takbo din po ako dito sa sa movie na to.
Parang ganun.
Which is yung palagi kong ginagawa sa mga movies ko. So, strength ko po yan talaga sa isang sa mga movies ko. But yeah, um, different to kasi um, makikita nyo na sa una, akala mo, ang weak nito eh. Yun pala, ang lakas pala niya pagka, pagka na-realize mo kung ano yung pinagdadaanan niya, nung character nitong babae na to, kung ano yung gusto niya ipaglaban, kung ano yung gusto niyang sabihin, kung ano yung gusto niyang yun, ihatid sa lahat. Na, alam mo yun, gusto lang niya magsabi ng totoo. Yun. Baka masabi ko na yun. <laughs> Character ko doon.
Thank you.
Thank you so much, Miss Charmy. Now, let's hear from Lionheart T V. We have McRichard Paglikawan.
Hello, good evening po. Um, ayan. Hello po, good evening. Actually, curious lang ako kung paano yung naging, ah, kung, kung may mai-share, kasi parang ang seryoso masyado nitong cast na to. Pero may mai-share ba kayong naging ah, parang bonding nyo sa set, ah, especially yung mga ating veteran actors and the young ones? And kung paano kayo nag-jive?
Ah, napakasarap. Kagaya nga ng sinasabi ko kanina. Sabi ni Angela, Chicken Joy, McDonald's. <laughs> Laging may may pakain si Direk Lino, si Kong, di ba? Busog na busog kami. Laging, actually, pag pinanood niyo yung pelikula, napakaseryoso, napakahirap tignan. Pero during our shoot, talagang mahirap yung location namin, pero ang saya namin, ang, ang, ang sarap talaga katrabaho pag ganito ang, ang cast, ang aming production, ang aming director. Walang pressure, although seryoso kaming lahat, ah, motivated kami lahat during the shoot, pero hindi kami nahirapan kasi nga napakasarap kasama ng buong cast na to.
Ako, I'm, I'm very thankful kay kay Direk Lino for you know, for for handling us buti. And then yung bonding time namin, meron kaming isang napakahabang lamesa, doon kami nagkikita-kita during meal time or during coffee time or habang naghihintay kami sa mga scripts namin, nagkikwentuhan kami, lalo na si Mon Confiado, tagal ko na hindi nakita. So, nag-enjoy talaga akong kausap siya na, hindi kasi, pag kapwa artista, you talk about ano ba yung ginawa mo in the past, ano ba yung ginagawa mo ngayon, And then makikita mo yung, yung, yung mga movies na ginawa niya, ang galing. Tapos si Elijah, a new actor. As a, as a matter of fact, I was very curious about Elijah kasi hindi ko kilala si Elijah doing, entering this movie. Sabi ko, sino si Elijah? Kaya nung time na sabi na, meron akong ano, meron daw siyang play. Sabi ko, sabi ko, panoorin nga kita. <laughs> Dagi, Dagitab.
Pumunta talaga si Kong.
Dagitab. Sabi ko, panoorin ko si Elijah kasi I'm very curious. Sabi ko, galing pala nitong bagets na to. Ah, okay ah. And, and then, kaya nga na, nagkaroon, nagka, yun siya sabi ko na nung first two days namin, nahirapan ako ng konti dahil ang haba ng linya. Tapos nakita mo, gumagawa ng play, di ba? Pag play, parang three hundred pages yata yung, yung minememorize niya, kayang-kaya niya. So, tapos na-execute niya na mabuti yung role niya. So, makikita mo na, he's very, he's very uh, good at what he's doing. Tapos si, si Nitsa kasi, mga beauties natin dito. Ang sarap din natin kakwentuhan, di ba? During the set. So, I'm very thankful kay, kay Direk Lino and his team for, for getting us together. You know, it was a very light uh, uh, atmosphere. It was a wonderful uh, working experience. So, para, para sa akin, yung bumalik ulit sa pelikula, ito yung gusto ko, ang saya. Ang saya ng katrabaho mo. Walang primadonna, walang... Kasi sa, baka hindi nyo alam, yung, yung mga dinaanan namin, ang dami pong reyna at mga hari sa amin noon. No, pag tinamad sila magtrabaho, magpa-pack up kami. Sabi, ha? Sabi ng co- co-star, ayaw mo na mag, ayaw mo nang mag, ano, mag-shoot. Ayaw ko na. Uwi na ako. Ha? Ganun. Hindi na ako pwede ngayon yung gano'n. <laughs> Ngayon talaga, let's work, let's do it well, let's come up with a good project. So ganun na yung, ganun na yung movie making ngayon. Wala nang prima donna. So thank you so much, Director. Thank you. And thank you to the, to the cast for, for making it very good, uh, for giving us a wonderful experience. So thank you.
Elijah, kwento mo yung nasa play ka sa Ateneo, biglang pumasok si Cong.
Yeah, out of nowhere. I mean, the, the day before uh, we opened the first, I think that was the first day nung play namin sa Ateneo, the Gitab. Um, biglang uh, nag-shoot kami sa Pampanga. Tinatanong ako ni Direk Lino kung kailan sila pwede manood. And then si Cong was like, ano yung ginagawa kang play? Kailan yan? Bukas na ako. Sige, nood ako. Sama ko si Lucy. Sabi ni Cong. Sabi ko, ah, baka hindi kasi may mga nakilala na rin ako ibang artista. Yung hanggang salita lang, alam mo yun, yung sabihin nila manunood sila pero di sila manunood. The next day, nag-show up nga si Cong with Mayor Lucy. So parang uh, lahat kami backstage, parang nandyan nga si Cong, nag-show up nga. So we wanted to give him a good show. And I think no, nag-enjoy naman yata si Cong. Kakaiba din yung experience kasi it was an intimate type of play. Pero other than that, yung si Cong kasi, I mean, siya yung uh, basihan namin lahat eh. Sobrang pro, sobrang uh, bait, hindi nagre-reklamo. And yung uh, shooting, uh, yung shooting namin sa set no at the time, Reverse call po kami, meaning uh, lahat ng scenes namin ay halos gabi. We would start late in the afternoon and then we would end sa morning na the next day. Pasok naman si E G L yun. So wala, wala, wala. I mean, uh, nandun kami kasi isang kwento, uh, isang araw lang halos yung kwento ng Salvageland. So we had to uh, shoot at specific hours and it was a tiring shoot. Uh, madaming action scenes, uh, maraming mga coverage si Direk Lino, deservedly so. Pero dahil nga kasama po tong grupo na to na napaka-relax lang, kahit gaano kami kapawis, kahit gaano kami kapagod, uh, lagi lang nadadaan sa kwentuhan lahat kahit puyat na. Si Kong nga, like, may tent kami ni Kong. Hindi pumapasok ng tent yan si Kong. Laging nasa labas lang yan si Kong. Tapos minsan, ang call time ko kunwari ay four P M, tapos ang call time ni Kong ay six. four P M nandun na si Kong. So parang mape-pressure ka talaga to be there on time. And you would expect, like, as a young actor, I guess I've worked with uh, a lot of veterans na may, may, gano'n, may prima donna type thing. Pero you, you won't see that with Kong Richard. And that was a privilege to see and uh, big inspiration yun para sa akin moving forward as an actor.
Yun, um, saya sa set. Um, syempre considered pa rin akong baguhan. I mean, kumpara po kay, kay Kuya Mon, <laughs>
Sir naman ngayon.
kay Tito Mon, kay Tito Richard, sa kay Elijah. Um, hindi, hindi ko po na-feel. Ako po, hindi ko po na-feel na iba, na bago ka lang. Di ba, minsan may ganun po, na kapag matagal na yung ibang mga artista, may ganun na hindi ka nila kakausapin. They'll wait for you to talk to them. Pero sila iba. Sila pa yung unang, alam mo yung, okay ka lang? Ano, ganito? Naalala ko si Kong, alam mo yung small talks na, alam mo parang, wala, parang kaibigan ka lang na. Yung parang magugulat ka kasi syempre, wow, I'm, kinakausap pa lang ni, ni Kong ng ganun lang, ganun, parang wala lang, di ba? Nakakatuwa po. Um, syempre nakaka, nakaka-boost din ng ano na, uh, I, I belong. May ganun kasing mga set ako na, ano, na, na-try ko na na, feeling mo, iba ka pa rin. Kasi nga, magaling sila, matagal na sila, and bago ko pa lang. Pero, salamat, Direk, kasi talagang sinet mo yung set na, alam mo yung maging, ano ba, family tayo agad. Yung sobrang komportable kami na kahit sobrang hirap ng mga scenes natin, hindi mo mararamdaman yun kasi ang chill, ang relax, tama si Elijah. Before, before ng, ng ano, <laughs> ng, ng, ano tawag dito, ng role namin, alam mo yung may small talks, ang galing ng shifting ng lahat. Kasi lahat talaga, seryoso naman talaga yung mga characters namin. Mabigat, iyak ka, magagalit ka, or whatever. Pero ang galing kasi, shift, ano, Whatever, small talk, chismis and all that. Kami ni Kuya Mon, sobrang chismis kasi yun nga, close kami sa Totoy Bato. Kaya grabe yung chismisan namin. Pero yun, um, grabe, grabe yung experience. And gustong gusto ko to kasi dati sobrang seryoso lang ako sa set. Pero nababali. Natututo ka kasi lalo na yung mga kasama mo talaga. Alam mo, willing na, ano ba, hindi naman lumevel down. Alam mo yung buhatin ka din pataas. Yun yung na-feel ko dito. Nabuhat kaming pataas. Yun, salamat po.
Well, aside from sa mga sinabi nila, it's the first time na sobrang saya kong naghihintay. Sa eksena ko Direk. Yes! I mean, ang tama, uh, reverse yung ano natin, call time. So, lahat po yun sinut ng gabi. At parang tatlong araw, Direk, isang malaking chunk na eksena yun. So, ang saya na naghihintay ako ng eksena ko. It's the first time po na mangyari sa akin yun. Dahil nga, sobrang gaan at masaya silang katrabaho. You were, you are my inspiration sa ano na to, sa industry na to. And I'm really happy with Direk kasi nakita ko kasi yung passion niya, yung heart niya, sa craft niya, sa paggawa ng pelikula. And I believe Rein Entertainment ang isa sa mga production na binabago na ang sistema ng film industry.
Pwede, ano lang ako doon, susugan ko lang yung konseptong ano. Um, may paniniwala kasi kami, and I, I, ayan, may paniniwala kasi kami, and I owe that with my relationship with Viva, with A B S C B N, with Regal, with the productions that we've worked with. Yung, ang trabaho lang ng isang produksyon, gawing tama yung atmosphere para yung creativity ng mga magagaling na to at mga magagaling nating kasama sa likod ng camera lumabas. So to create an atmosphere for creativity to flourish. Pag maganda yung atmosphere, they can be the best cinematographers, production designers, actors, collaborators. Frustrating sa akin pag sinabing Hollywood kasi yan eh, kaya maganda. Eh, ginagawa nila yung pelikula nila sampung buwan eh. Tayo isang buwan lang. Ganda ng pagkasulat, Hollywood kasi. Isang taon research, isang taon para isulat, dalawang taon. Uy, tingnan mo yung artistang to, foreign.
Galing ka pa, pwede ka ba mag-drama ulit?
Pwede ba? Pwede ba? <laughs>
Pwede ba? Dito, umiyak ka na, natural na natural, di ba?
Oo.
What more, di ba?
Oo.
Kaya pa mag-drama?
Oo. Oh, yeah, yeah. Oo, kung ano yung mga accomplishments ko, kung ano yung maganda nagagawa ko. The people know me not because I I'm a politician. Naging politician lang ako dahil sa pagka-artista ko.
Ah, up to now, ah, ganun pa rin, script-based pa rin. Pag may dumating, binabasa ko, and then sinasantabi ko muna yun, at babasahin ko siya. Pag naging maganda yung, pag na- maganda, maganda yung story na dumating sa akin, then I continue the, ano, the negotiation sa, ano, sa production.
Kailangan na. Thank you po, thank you po, thank you po, thank you.
Continue inside.
Opo. Continue.